You shout it out, but I can't hear a word you say.
Good friend here, Professor Banlaoi. At ito ay fresh na fresh from Singapore Security Dialogue. At doon ay nag-away, nagkaroon ng world war between China and the US. At siguro bigyan tayo ng mga input ng ating kaibigan. Plus, ito bang China ay talaga bang serious na makipaggera sa mga Asyanong bansa?
Salamat, kapatid. Mahirap tanggihan si Eric eh, kaya napatakbo ako dito sa isang meeting. At kung ang coconut industry natin ay pinepeste, eh, patuloy din po tayong pinepeste ng usapin ng South China Sea. At dun nga sa pinuntahan kong Shangri-La Dialogue, ito yung Asia Security Summit, nakita po natin kung paano na batuhan ng maanghang na salita si Chuck Hagel, Prime Minister Abe at General Wang, yung Deputy Chief ng People's Liberation Army. At inakusahan ngayon ng China na ang US at ang Japan ay pre-coordinated yung kanilang speech kasi talagang inatake ang China. Kung may kasabihan po tayo na all roads lead to Rome, sa Shangri-La Dialogue po, all roads lead to China. Lahat po ng sessions, plenary and concurrent sessions sa China po ang napag-uusapan dahil obvious na obvious po ang kakayahan na ngayon ng China, palakas po ng palakas. Tinaas po niya ang defense budget niya ng 12.2% at ini-increase niya yung kanyang military and paramilitary activities, hindi lamang sa South China Sea, pati na rin sa East China Sea. In fact, ngayong linggo na to, nag-warn yung Japan sa ginagawa ng China dahil nagkakaroon ngayon ng air flight ang China sa tinatawag na air zone ng Japan sa East China Sea at para sa Japan ay isang malaking provocation yan. Pero ang tingin naman ng China, bahagi ito ng kanyang Aerial Defense Identification Zone. At yung tinatawag na ADIZ, at pinapangambahan nga ng maraming bansa sa buong mundo na ang ADIZ ay maideklara na rin sa South China Sea. Kung may predator tayong tinitingnan sa coconut industry, eh, ang China po ay tinitingnan ng maraming bansa, lalong-lalo ng mga claimant state sa South China Sea as a growing predator. Kung titingnan nyo, minamadali ng China ang kanyang mga facilities development sa South China Sea areas at patuloy na ini-improve niya yung kanilang existing facilities, lalong-lalo na ngayon dahil magtatag-ulan na. Kung nabalita nung nakaraang buwan na nilabas ng Department of Foreign Affairs yung construction development sa Mabini Reef or West Johnson Reef, minamadali ngayon na tapusin ng China yan dahil magkakaroon ng typhoon season. Kung yung nakita nyo yung area doon na re-reclaim niya yung mga buhangin para magkaroon ng tinatawag na Artificial island, gusto na ng China na malagyan na ng parang pilapil para pag dumating yung bagyo itong susunod na linggo ay hindi ma-wash away yun, kundi masasayang lamang yung ginawa ng China. At hindi lamang ginagawa ng China yan sa Mabini Reef, ginagawa niya yan sa almost 9 occupied areas ng China. Matindi ang kanilang facilities development dahil minamadali niya at marami po akong opinion kung bakit minamadali ng China yung kanyang ginagawa. At natutuwa tayo dahil ang atensyon ngayon ng China ay hindi sa Pilipinas, kundi sa Vietnam. Dahil sa oil rig na issue sa pagitan ng Vietnam at ng China. Pero wag po tayo maging kampante dyan dahil baka akala natin nakapokus ang atensyon ng China sa Vietnam, pero hindi natin alam, hindi naman humihinto ang China sa kanyang military at paramilitary presence sa Kalayaan Island Group, lalong-lalo na sa Subi Reef. Kung titingnan niyo yung Subi Reef, napakalapit po yan sa Pag-asa Island. At ngayon, darating na naman yung pagkakataon na kailangan na lang natin ulit na mag-resupply mission sa Second Thomas Shoal. Ano ang gagawin ngayon ng ating gobyerno? Panahon na kasi mauubos na yung pagkain dinala natin doon.
Ay.
Eh, bistado na tayo sa ginawa natin. Nagpadala tayo ng maliit na BFAR vessel, inawasan natin yung Chinese Coast Guard at nakapasok tayo sa Second Thomas Shoal using some media personalities para makover yung insidente. Eh, tukoy na tayo dyan. So, anong klaseng innovation ang gagawin natin para makalapit tayo ulit doon sa Second Thomas Shoal?
Correct.
Hindi po pwede ang paradropping kasi nasisira ng 30% ng mga pagkain natin sa paradropping. So, pagbaksak din, nagko-contaminate yung mga pagkain. So, nauubos din agad-agad. So, hindi siya wise. Oo. So, dapat mag-isip ng mga innovative ways para mapanatili natin yung ating pagpoprotekta sa ating facilities sa area na yon. So, Second Thomas Shoal, yung Ayungin Shoal, naku po, may bago po akong nakuhang petrographic evidence, malapit na pong bumaksak yun dahil nasa kalawang na po ng husto. At sa tingin ko, yun lamang ang hinihintay ng China na mga lawang bumaksak at natural na maalis yan.
Hinihintay.
Oo. Dahil kaya may plano po sana tayo na palakasin yung foundation ng Sierra Madre, BRP Sierra Madre, pero patuloy din ang pagmamatsyag ng China na ayaw niya mapapayagan na magdala tayo ng any construction material sa area na yon. Siguro ito tolerate niya pa yung pagkain sa rotation mission, pero construction materials tingin ko ay hindi papayagan ng China. Lalo na ngayon, napakataas ng confidence ng China ngayon.
China.
Mataas ngayon ang kanyang economic growth, patuloy ang ina-acquire niyang mga bagong naval assets at pinapalakas niya talaga ang kanyang naval capability. Kaya nga si Prime Minister Abe at si Chuck Hagel during the Shangri-La Dialogue, winarningan ang China na kung may mga balakin man siya sa South China Sea ay dapat naaayon to sa international law at dapat naaayon sa United Convention of the Law of the Sea. Pero may palusot ang China.
Ang sabi ng China, hindi naman pwede yan. Eh sabi niya, ang US, eh, sinasabi mo mag-comply kami sa UNCLOS, eh hanggang ngayon hindi mo nila-ratify yung UNCLOS. So ano ang <laughs> moral ascendancy mo para sabihin na i-apply ang UNCLOS sa akin?
Correct.
Although ang Japan, ni-ratify niya yung UNCLOS, sinasabi rin naman ng China sa Japan, bakit mo gagamitin ang UNCLOS sa akin eh, yung aming claim sa South China Sea precedes UNCLOS. Kumbaga, bago pa man magka-UNCLOS, meron na kaming 9-line. Panahon pa ng 10th century ago, kontrolado na namin ang area na yan. Ang mga bansa sa Southeast Asia nagpipay tribute sa Chinese Emperor. So, dapat kilalanin ng buong mundo yung tinatawag niyang historic right. O, saka customary law. So, masalimuot po to. So, ano ngayon ang options natin? So, of course, ang ating insecticide na ginamit para mapusta tong peste na kumakalat sa Kalayaan Island Group, isa pong pesticide na ginagamit natin ay yung EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agreement. Dahil although hindi maliwanag kung ano ang plano talaga ng US, kasi napaka-ambiguous ang position ng US when it comes to the defense of the Philippines, kinlarify ni Chuck Hagel sa Shangri-La Dialogue na when it comes to Senkaku, Senkaku is part of the Mutual Defense Treaty of the US with Japan.
Correct. Correct.
Pero sa Pilipinas, ay hindi.
Wala.
Hindi po klaro ito, hindi po malinaw. Oo. So, napaka-ambiguous pa rin. Although, lagi nilang sinasabi, huwag kayong mag-alala, idedepensa namin kayo, poprotektahan namin kayo. Pero yung kalinawan nun ay hindi. So, we will judge the US commitment not by his words, but by his actions in the future. So, pangalawang pesticide na ginagamit natin, yung international arbitration. Oo, pero napakahirap po ng international arbitration. Nagsubmit na po ng memo ang Permanent Court of Arbitration sa China na magsubmit ng kanyang rebuttal by December 15. Pero sabi ng China, we will ignore the process. It is not within the jurisdiction of the court to handle the case and we prefer the issue to be handled through direct negotiation. So, maliwanag po ang position ng China dyan. So, pangatlong pesticide natin, eh, yung early conclusion ng Code of Conduct. Kasi hindi mapigilan yung China sa kanyang pag-uugali. So, pag may Code of Conduct, magkakaroon tinatawag na regulation in order to implement what I call good manners and right conduct at sea. Oo. Pero magaling ang kanya, China, may mga delaying tactics siya. Oo. So ano ngayon ang mga options left sa atin? Kung mapapakinggan niyo po yung speech ng Chinese ambassador noong June 9 during the celebration of Filipino-Chinese Friendship Day.
Friendship Society.
Dati, Philippine-China Friendship Day din eh. Ngayon, Filipino-Chinese eh. <laughs> Hindi na Philippine-China. Anyway, sinabi ng ambassador that the South China Sea dispute is temporary between the Philippines and China. Ano po ang interpretation ko dyan?
Bubble
Temporary yan dahil sa current administration, problema to. Pero sa susunod na administration, baka hindi na problema namin yan. Oo.
So in the future, this South China Sea dispute will be settled by the two countries. So hindi po nagsasalita ang Chinese ambassador sa kasalukuyang gobyerno.
Correct.
Nagsasalita siya sa susunod na administrasyon. At sinabi ng Chinese ambassador, the Philippines and China will be friends again.
<laughs>
Hindi po sa current administration, sa susunod po na administration.
Ang galing na <laughs> calculation.
So magaling ang China. Yun po ay pinag-aralan ko ng husto dahil tinatanong ako mamaya po ang makakausap ko po eh, from Korean Embassy. Nung isang araw from Japanese Embassy at French Embassy, tinatanong nila sa akin, "Romel, ano bang interpretation mo sa mga speech na yan?" Sabi ko, sige, sasagutin ko yung unang tanong nyo na libre.
Galaw-gaw, kay harot-harot kanyang maliksi, di mapigil ang masaw.
Pero yung pangalawang tanong nyo, may bayad na. Salamat po. <laughs>
Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam. Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakalilitong masdan at haliparot kahit saan.